Magandang araw mga idol. Magbibigay lang ako ng konting comment tungkol doon sa mga sabungerong nawawala. Yung umabot na yata ng trenta yung mga nawawalang yun. May nabasa kasi akong isang comment tungkol sa balitang yon na sabi ng nag-comment, bakit daw parang tahimik yung mga kapulisan at pati yung mga social media ay parang tahimik din, hindi masyadong maingay tungkol sa isyong yon. Hindi sila nagbibigay masyado ng update. Meron ba daw mga matataas na taong masasagasaan kaya nakatahimik silang lahat? Mga idol, kahit hindi naman siguro ako magsalita at hindi ko kayo tanungin, alam na natin na malalaking tao yung mga binangga nila. Alam naman natin na sa larong yan, milyon-milyon ang nakataya dyan. Milyon-milyon ang pustahan. Sa isang banda, masasabi ko na may kasalanan din sila kasi nga hindi nila ginamit yung utak nila. Alam naman nila siguro na bago pa nila gawin yun, malalaking tao na yung masasagasaan nila. Alam naman siguro nila na bago nila gawin yun, may kalalagyan na sila sakaling mahuli sila. Eh siguro sa palagay ko lang, matagal na nilang ginagawa yon, nakakalusot yung iba. Kaya siguro baka swertehin, ma magawa nila ulit. Kaya gusto nilang magbaka sakali. Eh ang problema, nahuli sila. Eh malalaking tao yung nasa likod ng larong yan. Mga milyon ng pustahan dyan. Hindi lang kasi sa dami ng tumatayang mga Pinoy. Kaya sa isang banda, masasabi kong may kasalanan din sila. Kahit na sabihin nating sugal yan, dapat nag-isip muna sila bago sila gumawa ng kalokohan. Kasi nga, mga pader yung babanggahin nila dyan, mga, mga adobe. Yung iba dyan, mga sikat na personalidad. At milyon-milyon ang nakatayang pera dyan. Kaya kung nawawala man sila ngayon, hindi ko naman sinasabi na deserve nila yung nangyari. Pero masasabi kong may pagkukulang sila. May kasalanan din sila kung bakit nangyari sa kanila yon. Dapat nag-isip muna sila. Kung sa mga normal na sabungan, pwede pa siguro. Pero ginawa nila yan sa isang international na laro, yung napapanood ng lahat ng halos buong mundo. Hindi na sila natakot, dapat nag-isip muna sila. Ngayon, yung mga pamilya nila nag-aalala, di nila alam kung nasaan na sila. Tulad nga ng sabi ko mga idol, mga adobe yung binangga nila, mga adobe yung nasa likod ng palarong yan. Mga pader, mga milyonaryo, mga bilyonaryo. Pagkatapos gusto nilang gumawa ng kalokohan na baka sakali makakalusot para lang magkapera sila. Eh sana nag-isip muna sila. Yan ang sinasabi ko mga idol na ang sugal walang magandang maidudulot sa atin yan. Tignan nyo, sa kahiligan nila sa sugal, pati buhay nila ipinusta na nila magkapera lang. Eh kung nagtrabaho na lang sana sila sa legal na paraan, edi wala pang masamang nangyari sa kanila. Hindi ko naman sinasabi na may masamang nangyari sa kanila kasi hindi pa naman natatagpuan. Pero delikado yun eh, nawawala na sila ilang linggo na. Kaya nga yan ang paulit-ulit na sinasabi ko, ang sugal ay sugal. Pag may perang nakataya dyan, delikado na rin ang buhay mo, lalo na pag malakihan yan.
Lalo na't suportado pa ng gobyerno ang larong yan. Kaya kung ano man ang nangyari sa kanila, hindi rin natin masisisi kung sino yung gumawa kasi nga malakihan yung ipusta dyan, malakihan yung, malakihan yung perang nakasalalay dyan, milyon-milyon. Wake up call na rin yan sa ibang mga sabongero na huwag silang gagawa ng kalokohan dyan kasi mga adobe ang babanggain nila dyan, mga pader. Yun lang, maiksi lang tong video yung gagawin natin kasi nagbigay lang ako ng comment, binigay ko lang yung side ko sa pangyayaring ito. Sana maging wake up call na to sa lahat na ang sugal ay sugal at walang magandang maidudulot sa buhay natin. Kung may idea kayo kung nasaan na yung mga sabungerong nawawala, mag-comment lang kayo sa baba para mapag-usapan natin. At kung may konting oras kayo dyan, papindot na rin ang subscribe button para updated kayo sa mga susunod na upload pa natin. Salamat mga idol.